Ay mga ka-Ginaps, aakyatin. Aakyat tayo mga ka-Ginaps. Akyat tayo. Okay! <laughs> Gulat. Gulat ka kaya. Nandito ng ano, kontraktor.
Ano na naman? Tiba-tiba.
Ha. O mga ka-Ginaps, nandito na tayo sa rooftop. Nandito. Shout out, shout out.
Shout out mga idol.
Shout out mga ka-Ginaps, nandito sila. Yung anak ng mga may-ari nakatalikod mga ka-Ginaps. <laughs> Nakaharap na yung anak ng may-ari. Ito na, bubong na pala to, bubong.
Ito. Yung isa hindi na naputol.
Ibig sabihin, idugtong pala dito. Malaki pa pala na trabaho pala. Sisirain pala to ulit. May bagong poste.
Ilang piraso na yan? Yung ano, ang bakal.
Ah.
Ah, baka mahulog ka.
Hindi! Bawal bata!
Dalawa lang isa lang. Dalawa lang.
Ah, dito na open. Ayan mga.
Oh. Itusok mo dyan, oh.
Ah, masyado mataas ano? Pakuan dapat, pakuan para mo kay may sabit. O, pakuan mo dulot-dulo. Dito? Doon sa taas. Yan. Pag isinataas mo yung kuan, itayo mo daw yung anilyo dyan sa gitna. O, itaas mo. Yan, itaas. Itaas mo kundi yan. Na, dyan. Para hindi mahirap magtali.
Ganda yung sombrero mo ah.
Ha?
Ganda yung sombrero mo.
Kawawa.
Wala dyan isang martilyo pa.
Pang ano to?
Wala eh. Isang martilyo.
Baka naman nito.
Yan na.
Bigat to eh.
Oh, bukan lang nga isang palo mo lang, baon na. Putang. Baka sa taas. Eh.
Oo.
Goya.
<laughs>
To, akabrangan natin dyan to. Pasuyo. Kuha tayo ng kahoy pa ganun.
Yan mga ka-JAYNAPS. Yung mga
Go.
ka-JAYNAPS.
Hindi, ito, yun nga. Kasi, yung kahoy na pa ganun.
Yan. Yan.
Ano kaya ito siguro kahoy oh.
Yan o.
Ito. Siya na yan. Ito na. Dos por dos.
Hanggang dito lang to, bubong na to.
Wala sa siya.
<coughs>
Wala.
Yan, phase 5.
Ito na.
Nani, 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 dito nani, oh.
Okay lang, okay lang.
Oh.
Kaya nga ni, saglit nga ni, kung baba nga ni. Ay, na.
Taas, taas nani. Oh, nani, taas, oh, oh, oh.
Yan. Yan. Sige, ayan mo na.
Taas nani.
Taas pa konti, no?
Para hindi mahirap.
Mababa pa konti. Kaso pa. Mga dito.
Sabi kasi na Leo.
Naka-record to ah. On the record to ah. On the record, kikita tayo.
Ano na to?
Pasok nyo kayo muna itong isa. Ito. Oh, mahirap na magpasok po ba?
Hindi. Ay.
Hirap na. May baluktot pa naman to. Doon mo pa daan kay dito to. Doon. Yung baluktot to sa dulo. Doon. Yan.
Walo, walo. 2, 4, 6. Ah, anim lang pala.
Patayo ko kuya.
So, patayo, pasalubong. Yan. Doon sa loob din dapat. Pasok mo muna bago. Yan. Hindi na natin ito putulin yung isa. Hindi naman ko eh. Teka lang, baluktutin ko muna.
<coughs>
Ano number to?
Yan mga ka-Gina. <coughs> Ano? Phase 2.
Kasi mahirap ipasok na pag merong nakatali na lahat.
Mahaba.
Hindi ka tutulan eh.
Okay. Bye-bye. Okay mga ka-Ginaps, baba na tayo. Dahil nakakuha na tayo ng konting video. Okay.
No? Oh.
Kita lahat eh. Kita lahat ang palibot.
Ah! Sabi nga daw ni Kuya. Wala na. Ito na lang katapusan ng ano, katapusan lang itong bakal ko sa Jollibee ni Greg. To, ano, 240. Ah.
To! 1,000. Oo. Sige.